Hello mga kapatid. Ang gulo-gulo ng mga eroplano dito dahil doon sa sunog.
Ganda ng sasakyan na yun ah. Makabili nga ng tatlo niyan. <laughs> Ay nako. Bakit parang mukhang dumilim yata to? Nakakatakot naman po, para namang may gera na. <laughs> Ayun pa isa oh.
Dito po sila kumukuha ng tubig. Yan tubig na kinukuha po nila, parang dagat lang po yata. Yun ang pinambubumba po nila doon sa sunog. Pero parang iniisip ko po, parang lalong lumalakas ang apoy kapag tubig ang tubig ng dagat ang pinambubumba. Eh, sa bagay, hindi ko rin po alam kung talagang ganun nga po ang siyang ginagawa nila. Ayan po, ang ganda po ng view dito. Ito po yung pasyalan nito. Ang tawag po dito, Plaza Candelaria. Eh, doon po banda, doon, dyan, dyan po, ang tawag po dyan, Plaza España. Pero ang tawag kapag ka madalian na lang, lahat na lang sinasabi Plaza España o Plaza Candelaria. Kaya pag sinabing Plaza Candelaria, understood na po yun na Plaza España. Pag sinabing Plaza España, understood na po yun na Plaza Candelaria. <laughs> Kaya ang, pero kaming mga Pilipino, ang tawag po namin dito Plaza España. Kaya yun po, ang nakakaalam lang na Plaza Candelaria ito at, o alin ang Plaza España, eh yung pong mga Espanyoles po, yung mga taga rito po. Pero kaming mga estranghero, tayong mga estranghero, ang tawag po natin Plaza España. Ganun po ang ano po dito. Kaya ayan po, samahan nyo lang po kami sa aming mga journey po. At tayo po ay sama-samang magpapalakas po ng ating W H. Ayan po. Patuloy lang po tayong magsama-sama. Siya nga po pala, kung mayroon pong makapanood dito at hindi pa subscribers ng, at, ng Kuyador Vlog twenty-three, mag-subscribe na po kayo at marami po kayong makikitang magagandang bagay dito po sa channel na ito. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe po. Ayan po, dito na po muna natin puputulin ang video natin ito. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking mga video. Ah, inuulit ko po, Kuyador Vlog twenty-three po. Huwag niyo pong kakalimutan mga kapatid po, mga kasangkay, mga amigos. Bye-bye po, bye-bye po.